Ayan, magandang araw mga idol. Meron akong papakita sa inyo. At ngayon ko lang nakita ito sa buong buhay ko. Ayan oh. Violet na mais mga idol. Puro siya oh. Mula rito hanggang dito, mula sa ulo hanggang kaduduluhan niya. Violet talaga mga idol oh. Kakaiba. Ngayon ko lang ito matikman. Oh. Hmm? Sarap. Hmm? Marami mga idol oh. Hmm? Hmm? Tikman nyo. <laughs> Sarap. Hmm. Basrole. Hmm. Kuha ka, kuha ka. Tama mo. Tawagin mo sila. Kakain tayo.
Meron pa, may tagis pa tayo dyan eh.
Hmm. Sige, sige. Kuha pa, kuha pa.
Sige.
Tawagin mo sila. Kamu kuha, kamu kuha. Kuha kayo, kuha. Mga idol,
Oo nga.
<laughs> Tama na isa.
di ba natikman niyo yung ano? Yung mais na kulay puti? Di ba malagkit siya? Mas, uh, malagkit siya masyado. Yung kulay uh, yellow, yung tinatawag na yellow corn. Di ba? Hindi siya malagkit pero masarap. Ito naman, parang ang ano niya, uh, ang kanyang lasa, no? Masarap siya. Yung lasa niya parang naghalo yung malagkit at saka yung lasa ng yellow corn. Hmm. Hmm. Masarap ta mga idol. Parang palay din siya na ano, takol. Ayun, tapol. Tapol sa amin sa Iloilo. Takol. Yung violet na kulay. Hmm? Hmm. Masarap mga idol. Hmm. Hmm? The best. Sarap. Hmm. Masarap ka mga idol. Tikman nyo ha. Tikman nyo to. Violet na mais. Ngayon ko lang nakita at ngayon ko lang natikman. Hmm. Ayun. Maraming salamat mga idol sa pagsama nyo sa ating uh, pagmukbang ng mais. Thank you po.